Ang kwentong ito ay tungkol sa isang OFW na pinapugutan ng ulo di umano ng kanyang amo dahil sa selos. Sino ang babaeng ito at sino ang kanyang amo na gumawa nito?
Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa kwentong krimen, katatakutan, trivias at general knowledge ay huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe.
Isang araw habang naglalakad ang magsasaka papunta sa kanyang bukid na sinasaka sa lalawigan ng Nueva Ecija, bayan ng Cabiao, ay nadiskubre niya ang isang timba na naglalaman ng isang kagimbal-gimbal na bagay. Ang timba ay parang sinadyang itinapon sa kanal. Siya ay na-curious umano sa laman nito at baka maari niya pa itong mapakinabangan kaya unti-unti niya itong nilapitan para tignan. Laking gulat niya nang buksan ang timba dahil naglalaman ito ng isang na ulo ng babae. Sa sobrang gulat niya ay napatalon siya at lumayo sa timba. Nang siya ay mahimasmasan na, napansin niya na sa di kalayuan ay may nakita din siyang isang sako. Kahit siya ay takot na takot, naglakas loob siyang tignan ang laman nito. Pagbukas niya ay nakakita siya ng mga dokumento. Habang tinitignan niya ang mga dokumento, nakita niya ang pagkakakilanlan ng babae gamit ang passport at birth certificate nito. Ang babae na nakita niya sa passport at birth certificate at ang babae na itinapon ng ulo sa isang timba ay nagngangalang Maribel Alpas. Sino si Maribel Alpas? Si Maribel ay pinanganak noong February 2, 1983. Siya ay lumaki sa Hinobaan, Negros Occidental. Si Maribel ay malapit sa pamilya, lalo na sa kanyang mga pamangkin ayon sa mga nakakakilala sa kanya. Ayon sa kanyang kapatid na si Josabel, pangarap nitong mabago at mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga magulang. Kaya kahit siya ay 31 years old na, ay mas pinili niya pa ring tulungan ang pamilya bago mag-asawa. Dagdag din ng kanyang kapatid, si Maribel ang nagtaguyod at nagpaaral sa kanya sa kolehiyo. Simple lang ang pamumuhay ni Maribel sa probinsya. Ngunit dahil gusto niyang umunlad at matupad ang mga pangarap sa pamilya, ay napagdesisyonan niyang magtrabaho sa ibang bansa bilang OFW. Noong taong 2011, natuloy ang pag-alis ni Maribel. Siya ay lumipad patungong Europa sa Warrington, UK. Kahit mahirap ang malayo sa pamilya, ay itinuloy niya pa rin ang pagtatrabaho sa ibang bansa para sa kanyang pamilya. Sa tuwing si Maribel ay sumasahod, halos lahat ng kanyang sahod ay pinapadala niya sa kanyang mga magulang. Makalipas ang 2 taon na pagtatrabaho bilang isang OFW, siya ay bumalik sa Pilipinas para bisitahin at makasama ang kanyang pamilya.
Noong March 2014, ang nakatakda niyang pag-alis muli at pagbalik sa ibang bansa. Ngunit isang nakakapanlumong balita ang natanggap ng kanyang mga magulang. Ayon sa balita, natagpuan ang ulo ni Maribel sa Cabiao, Nueva Ecija. Nang malaman nila ang balita, ang kapatid ni Maribel na si Josabel ay agad-agad bumiyahe papunta sa Cabiao, Nueva Ecija. Nang siya ay makarating, kinumpirma niya na ang ulo na natagpuan ay ang kanyang kapatid. Ngunit dismayado si Josabel dahil hindi umano natagpuan ang katawan nito. Ayon sa mga investigador na pumunta at tumingin kung saan natagpuan ang ulo, ay maari umanong ito ay itinapon lang doon dahil walang mga bakas na dugo sa paligid nito. Malaki ang katanungan at pagtataka ng mga investigador dahil kahit alam na nila ang pagkakakilanlan ng biktima, ay pinagtataka nila kung bakit nasa Nueva Ecija ito kahit sa mga dokumento ay nakalagay na ito ay taga Negros Occidental. Ang mga katanungan ng otoridad ay tila nasagot nang makita nila ang isang kontrata na naglalaman na si Maribel ay nagtatrabaho sa mag-asawang Dennis at Girlie Samson. Sa pag-iimbestiga ng mga otoridad, napag-alaman nila na ang mag-asawang Dennis at Girlie ay orihinal na pinanganak sa Pilipinas. Ngunit mas pinili nilang magtrabaho at manirahan sa ibang bansa. Ang mag-asawa ay may dalawang anak at dahil parehas silang may trabaho, kulang ang oras nila para maalagaan ang kanilang mga anak. Nang magkasundo ang kanyang magiging amo at si Maribel sa magiging responsibilidad niya at sa magiging sahod niya, ay inayos na ang mga papeles nito. Noong 2011, naayos na ang lahat ng papeles na kakailanganin niya para makaalis ng bansa. Kaya't siya ay nagpaalam sa kanyang pamilya at tuluyan ng umalis papunta sa London. Nang siya ay makarating sa bahay ng mag-asawa ay ginampanan niya ng maayos ang kanyang trabaho. Bukod sa kontrata na natagpuan ng mga otoridad, nakita din nila ang isang papel na naglalaman ng sulat kamay na itinerary ni Maribel. Nakasulat sa papel ang mga plano niyang gawin noong taong 2014. Mula sa pagbaba sa airport, pagdating sa bayan ng Santa Rosa at kung anong highway siya bababa. Base sa sulat, dapat alas 10 ng gabi ay nakarating na siya sa gas station na matatagpuan sa Mariano Highway. Ang sulat na naglalaman ng itinerary ni Maribel ang kanilang naging gabay kung saan nila uumpisahan ang kanilang investigasyon. Agad nakipagtulungan ng manager ng gas station sa mga otoridad. Ipinakita nila sa mga otoridad ang CCTV footage kung saan maaring nakuhanan si Maribel. Sa mga CCTV footage ay natuklasan ng mga otoridad na matagumpay na nakarating si Maribel sa Nueva Ecija. Makalipas lang ang ilang minuto ay may puting Isuzu truck ang sumundo sa kanya. Ang mga otoridad ay positibo na lalaki ang sumundo sa kanya. Agad-agad sumakay si Maribel sa truck na tila kilalang kilala niya ang driver. Base din sa isang magsasaka ay nakita nila ang puting truck na dumaan bago natagpuan ang pugot na ulo ni Maribel.
Natatandaan umano ng magsasaka ang sasakyan dahil sinubukan niya makisakay dito ngunit mabilis ang pagpapatakbo nito. Gamit ang address na nakuha sa mga natagpuang dokumento, pinuntahan nila ang bahay ng kanyang mga amo sa Lourdes, Santa Rosa, Nueva Ecija. Ngunit hindi nila natagpuan ang mag-asawa doon. Ayon sa mga kapitbahay, ang mag-asawa ay wala na sa Pilipinas. Bumalik na umano ito sa ibang bansa ilang buwan na ang nakalipas. Ngunit hindi tumigil ang mga otoridad. May masama silang kutob kaya nagdesisyon sila na manmanan ang bahay ng mga ito. Sa kanilang pagmamanman ay nakita nila ang isang lalaki na lumabas sa bahay. Kinilala nila ang lalaki na si El Cielo Valdez. Tinanong nila ang lalaki at pinakita umano ang litrato ni Maribel. Ngunit itinanggi niya na kilala niya ito. Nagtanong din ang mga otoridad sa katabing bahay ng amo ni Maribel. Sa kanilang pagtatanong, isang kapitbahay ang nagsabi na nakakita sila ng malaking apoy at usok na nanggagaling sa property ng mag-asawang Samson. Inakala nga daw nila na nasusunog ang bahay ng mga ito dahil sa lakas ng apoy. Maging ang security guard ay pinatotohanan na may nabanggit ang kanilang officer in charge na hiniram ni Reginald Samson ang Isuzu truck ni El Cielo Valdez dahil gusto nitong dalhin sa ospital ang isang kamag-anak. Ayon sa mga otoridad, si Reginald Samson ay kapatid ng amo ni Maribel na si Dennis Samson at si El Cielo Valdez naman ay bayaw nito. Sa interview ng mga otoridad sa kapatid ni Maribel na si Josabel, pagkatapos umalis ng mag-asawang Samson para bumalik sa ibang bansa, ay nagpaiwan pa si Maribel at nag-extend ng bakasyon para makasama ang kanyang pamilya. Idinagdag din niya na kaya nasa Nueva Ecija si Maribel ay dahil may mga kukunin siyang mahalagang papeles bago bumalik sa ibang bansa. Alam daw nila na pupunta si Maribel sa bahay ng kanyang amo. At dahil malayo ito, sinigurado daw ni Josabel na lagi nitong i-text ang kanyang kapatid mula sa pag-alis ng bahay hanggang makarating sa Nueva Ecija. Madalas umano itong mag-reply, ngunit nung makarating umano ito sa gas station ng Nueva Ecija ay hindi na ito sumasagot sa kanyang mga text. Gamit ang mga salaysay ni Josabel, agad pumunta ang mga otoridad sa judge upang paaprubahan ang search warrant para sa bahay ng mga Samson. Dahil malakas ang kutob nila na maaari silang makakita ng ebidensya kapag ito ay hinalughog nila. Matapos makita ng judge ang lahat ng dokumento, footages at mga salaysay ng witnesses, ay inaprubahan nito ang search warrant para sa bahay ng mga Samson. Agad-agad pumunta ang mga otoridad kasama ang SOCO sa bahay ng mga Samson. Ngunit hindi sila agad nakapasok sa bahay dahil wala umanong tao dito, kaya't lumapit sila sa mga kamag-anak ng Samson para humingi ng permiso para sa search operation. Agad naman silang binigyan ng go signal ng kamag-anak ng mga Samson, kaya't agad-agad nilang inumpisahan ang search operation.
Habang nangyayari ang pag-iimbestiga, kinontak din ng mga otoridad ang UK Police para hingan din ng panig at alamin kung may kinalaman ba ang mag-asawang Samson sa nangyari kay Maribel. Agad-agad naman nakipagtulungan ng mga UK Police at pinuntahan ang mag-asawang Samson. Dumiretso sila sa Warrington Hospital kung saan nagtatrabaho ang mag-asawa. Bilang tugon naman ng ospital ay sinuspindi nila ang mag-asawa sa trabaho hanggang sa mapatunayan na wala silang kinalaman sa nangyari. Ayon sa isang article na pinost ng isang news outlet, nang ma-interview si Girlie Samson ay sinabi umano nito na bilang amo ni Maribel sila ay na-stress at nagalit sa sinapit nito. Sinabi din niya na naging malaking tulong daw si Maribel sa kanilang pamilya simula nang dumating ito. Tahimik umano silang namumuhay sa kanilang tatlong palapag na semi-detached townhouse. Ultimo ang mga kapitbahay nila umano ay gustong-gusto si Maribel dahil sa likas nitong kabaitan. Hindi rin umano kasambahay ang turing nila kay Maribel kundi isang parte na din ng kanilang pamilya. Noong November 2013, nagdiwang ang pamilya Samson ng Pasko at Bagong Taon sa Pilipinas. Kaya't isinama rin nila si Maribel. Sila rin ang nagbayad ng plane ticket nito pauwi sa Pilipinas. Nang matapos ang selebrasyon ay agad ding umuwi ang pamilya Samson sa UK at nagpaiwan si Maribel. Ayon kay Girlie, nakatakda dapat bumalik si Maribel sa UK noong March 21 ngunit hindi na ito nakabalik dahil isang araw bago siya umalis ay pinatay ito. Itinanggi din ni Girlie na may kinalaman siya sa nangyari dahil hindi umano nila ito magagawa dahil pamilya na ang turing nila dito. Sinang-ayunan naman ni Dennis ang pahayag ng kanyang asawa na si Girlie. Ibinahagi ni Dennis na wala silang kinalaman sa nangyari dahil matagal na silang wala sa Pilipinas. Nabanggit din nito na bago bumalik ng UK si Maribel, ay pinakiusapan niya itong pumunta sa Nueva Ecija upang kunin ang isang dokumento at dalhin papunta sa UK. Nang mapasakamay ng mga otoridad ang resulta ng interview sa mag-asawa sa UK, ay ininterview nilang muli si Josabel. Binahagi ni Josabel na kahit minsan ay walang nabanggit ang kanyang kapatid na sinasaktan siya ng kanyang amo. Ang tangi lang umanong inirereklamo ni Maribel ay ang maliit na sahod nito. Kaya't plano ni Maribel na magtiis pa ng ilang taon para makapag-apply ito ng British residency na magiging daan para makahanap ito ng mas magandang trabaho. Nang lumabas na ang resulta ng search warrant, ay may mga nakalap umano silang ebidensya na makakatulong sa kaso. Isa sa kanilang nakita ay ang pinagsunugan sa harap ng bahay ng mga Samson. Nang tignan nilang maigi at alisin ang mga kahoy, ay nakakita umano sila ng mga buto ng tao. Sa hindi kalayuan ay nakakita sila ng septic tank kaya't minabuti nilang tignan ito. Nang buksan nila ito ay nakakita sila ng mga buto at ang mga dokumento na pagmamay-ari ni Maribel. Ayon sa mga otoridad, itinapon nila ang malalaking buto sa septic tank habang ang maliliit naman ay naiwan sa pinagsunugan.
Bukod sa mga buto na natagpuan sa bahay ng mga Samson, nakakita din sila ng buto ng tao sa bahay ni Roginald na hinihinala nilang kay Maribel. Gamit ang napakaraming ebidensya, ang prosekusyon ay agad sinampahan ng kaso sina Roginald Samson at El Cielo Valdez. Sa teorya ng mga otoridad, maaring nakagamit ng ipinagbabawal na gamot ang mga sospek nang gawin nila ang karumal-dumal na krimen kay Maribel. Sinuportahan naman ng Senior Inspector ng Cabiao Police Station ang teorya ng mga otoridad dahil nakakita umano sila ng ipinagbabawal na gamot sa bahay ng mga Samson. Base din sa salaysay ng kanilang mga kapitbahay, kilala umanong pusher si Roginald sa kanilang lugar. Nagpahayag din ng komento ang mayor ng Hinobaan na si Ernesto Estrao. Ang teorya niya ay maaring selos ang dahilan kaya pinatay si Maribel. Idinagdag din niya na napatunayang nagsisinungaling ang kapatid ng babaeng amo ni Maribel dahil nakita umano sa CCTV ng gas station na si El Cielo mismo ang sumundo dito. Ayon sa mayor, hindi umano si Dennis ang nagsabi na kunin ang dokumento sa Nueva Ecija kundi ang kanyang asawa na si Girlie. Ang hindi alam ni Maribel ay may masamang plano na pala ang kanyang amo sa kanya. Base sa mayor, maaring ang punot dulo ng lahat ay dahil ang babaeng amo ni Maribel ay nagsiselos sa special attention na ibinibigay ni Dennis Samson dito. Kaya't para hindi na magtaksil ang kanyang asawa ay pinapatay niya si Maribel. Isang buwan matapos masampahan ng kaso ang mga sospek sa pagkamatay ni Maribel, ay inaprubahan ng judge ang subpoena. Handa na rin ang pamilya ni Maribel na sampahan ng kaso ang mga sospek dahil matibay ang kanilang mga ebidensya. Ngunit hindi sumipot ang mga ito sa first appearance ng trial process. Ayon kay Josabel, humingi ng extension ng abogado ng mga sospek para makapagbigay ng kanilang counter affidavit. Matapos ang tatlong hearing at nang ma-release na ang arrest warrant noong March 2015, ang dalawang sospek ay naglahong parang bula. Sobra din ang pagkadismaya ng pamilya ni Maribel dahil ang mag-asawang Samson ay nakabalik ng normal sa kanilang mga trabaho dahil wala umanong maipakitang malakas na ebidensya ang mga otoridad sa Pilipinas sa mga otoridad sa UK. Upang makatawag ng atensyon mula sa publiko na maaring makatulong para mahanap ang mga suspect, gumawa ng Facebook page ang pamilya ni Maribel. Kaya't kung may alam kayong impormasyon sa kinaroroonan ng mga suspect na ito, ay ipagbigay alam agad sa mga otoridad. Dahil hanggang ngayon, sila ay malayang namumuhay na tila walang ginawang krimen na karumal-dumal. Samantalang ang pamilya ni Maribel ay nalulungkot at habang buhay na nangungulila dahil sa pagkawala niya.
Ang dahilan ng pagkamatay ni Maribel ay malaking katanungan pa rin hanggang ngayon. Kaya't hanggang hindi nahuhuli ang mga suspect ay maaring habang buhay na tayong gumawa ng mga teorya tungkol sa pagkamatay ni Maribel. Mabibigyan lamang ng linaw ang lahat kapag nahuli na sina Reginald Samson at El Cielo Valdez. Kung may impormasyon kayo sa kinaroroonan ng mga suspect ay maaari niyong ipagbigay alam sa Cabiao Police Station. Narito ang kanilang hotline na maaari niyong tawagan. Ikaw, sa iyong palagay, ano ang dahilan sa karumal-dumal na pagpatay kay Maribel? Kung may kaso kayong gustong itampok sa ating channel ay huwag mag-atubiling i-comment ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga bago naming video. Thank you for watching.